Hi mga kaibigan, sa video natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano binabalot yung mga mangga para preparation for harvest. So ito na, malapit nang i-harvest itong mga mangga. So aakyat si kuya dyan para balutan ng dyaryo. So meron siyang mataas na hagdan, tapos isa-isa yan, babalutan niya ng dyaryo yan para hindi kainin ng ibon tsaka ng insekto. Ano yan eh, mga 60 days nilang babalutin yan. So meron na siyang nakaprepare na pambalot para pag akyat niya, shoot na lang ng shoot. Shoot na lang ng shoot. Galing eh. Nakikita niya lahat ng bunga ng mangga. So dito, meron na siyang naunang binalot dito. Ayan, ito. Una na niyang nabalot kanina. So matalas dapat ang mata mo. Matang agila. Mas mataas yan. Meron siyang mataas na hagdan. Mga 40 feet tall ang kanyang hagdan. So kahit sa kataas-taasan ng puno, yan, makikita mo dapat yung mga bunga ng mangga dito. So 2 months or 60 days, pagkatapos sabay-sabay nang pipitasin yan yung mga prutas. So ganito magbalot ng mangga para hindi siya masira. Ilang araw yan nakabalot, kuya?
60.
60? 60 days, 2 months.
Oo.
Maulanan yan, okay lang.
Okay lang.
So eto, inayos na niya yung pambalot niya. So marami na siyang nakahanda dyan. Pag akyat niya ng hagdan, shoot na lang siya ng shoot sa mga mangga. Ayan o. So ini-scout na niya bawat mangga. Tapos pupuntahan niya isang mangga, lahat ng mangga. Ayan. So kung nagtataka ka bakit mahal ang mangga, kasi maraming proseso mula sa pagbunga hanggang sa pag-harvest sa kanya. So sa simula, halimbawa tapos na yung harvest nung nakaraang season, di i-sprayan mo siya ng pampabulaklak. Tapos pagka bumunga na siya, i-sprayan mo naman ng insecticide para lumaki yung mangga. Kasi kung hindi, uubusin niya ng mga insekto, ng mga langgam, ng mga uod, ng mga ibon.
So, aalagaan mo siya o ina-nurture mo siya para lumaki sa tamang size. Pero syempre, dahil organic ito, dahil bunga ito ng puno, hindi naman yan sabay-sabay sa pagbunga. Merong nauuna, so syempre yung una na bumunga, una din siyang lalaki. Tapos habang medyo malaki na yung isang bunga, meron na namang bagong bunga sa kabilang sanga. So meron kang tang medium na mangga, merong bagong sprout naman na mangga. So hindi sabay-sabay lalaki yan. So ngayon, maghahanap ka ng majority o yung karamihan ng batch ng mga mangga mo. Tapos doon mo i-base kung panahon na o oras na na mag-harvest ka na. Kung yung majority mo nasa tamang sukat na, then it's time to begin yung harvest season mo. Ito nga yung pagbabalot sa kanya. Hindi mo na maaantay yung mga late bloomers. So yung mga maliliit na mangga, kasama na rin yan sa harvest. So syempre, nag-aarkila ka ng truck, bumibili ka ng mga chemical, nag-aarkila ka ng tao, fix yung expense mo. So yung produkto mo, yung mangga, yung maliliit, parang loss mo na yun eh. Part na ng loss mo. Tapos, from the time na hinarvest mo na siya, umaandar na yung oras mo, yung relo mo. Hindi yan parang delata na pwede mong i-stock ng isang taon, 6 months, ganun. Hindi. May shelf life ito kasi organic produce ito eh. Masisira yan. So, meron kang itatakda na araw kung kailan mo siya i-harvest. So, may darating na mga truck at may mga tao na inarkila mo. Tapos sabay-sabay nila na i-harvest yung mga prutas ng mangga, ilalagay sa kaing o sa basket. Tapos umaandar na yung oras mo. So pati yung mga maliliit, hindi mo na maaantay na lumaki yon. So bebenta mo ng mas mababa o talo mo na yon. Pagkatapos ibabagsak mo na sa wholesaler mo o sa mga namamakyaw o kung may kilala kang direkta sa mga tindahan, yung mga stall na nagbebenta ng prutas. Pagbagsak mo doon, again, yung shelf life niya, hindi forever yan. Umaandar yung oras mo kasi madali siyang ma-overripe. Pag na-overripe na yan, sira na yan, wala nang bibili. So yung presyo na binebenta niya, kailangan mabawi niya lahat ng gastos niya. Yung mga chemical, yung mga fertilizer, ganon, yung arkila ng tao, yung arkila ng truck, yung kapital.
Mga kaibigan, itong hagdanan na to, mabigat yan. Pagka yan naihiga niya, hindi na niya maitatayo yan na mag-isa. Pero pag nakatayo siya, madali mo siyang mailipat-lipat. So hindi niya pwedeng maitumba o mahiga yan. So ayan, nililipat na niya sa ibang posisyon. Pero maingat siya na naka-vertical ito, hindi pwedeng mahiga. Kasi masyadong mabigat yan, hindi mo yan maitatayo na mag-isa ka. Mga siguro 4 o 5 kayong tao para maitayo yan. So kailangan matalas talaga yung mata mo. So bawat mangga, as much as possible, gusto mo na matakpan siya ng dyaryo. Ang isang mangga na mismo ay sayang yun, loss yun, di ba? Eh kung may isa dito, may isa doon, may 5 dito, 5 doon, eh talo mo na rin yun, di ba? So bad for business, ika nga. So kailangan matang agila ka. Alam mo dapat, nakikita mo dapat kung nasaan yung mga mangga. So yung cycle niya, anywhere from 3 to 4 months eh. Maraming factors eh. Hindi siya nakapix. So after ng isang cycle, ipapahinga mo muna ng kaunti para makarecover yung puno bago mo na naman siya sesprayan para magbunga ulit siya. So sa loob ng isang taon, siguro 2 o 3 beses ka makakapag-harvest. So ganun lang, Lods, ang life cycle ng mangga. Paki-hit naman yung like at subscribe button. Paki-share na rin kung natuwa kayo sa video natin. Huwag kalimutan yung kalembang para ma-notify ka sa mga susunod na upload natin. Maraming salamat!